Yung shades mo ah.
Nasa iyo, play na.
Tama mo ako.
Apply na.
Sa lahat ng mga kapwa namin Pilipino, pag hindi umalis sa mga Amerikano dito sa Pilipinas, ay patuloy kaming papatay.
Amerikano.
Patuloy kaming pupugot, kikitil ng buhay. Maraming dugo ang dadakak.
Ano Akbar?
Alakbar!
Uy!
Ito, tatingin mo. Dadanak ang dugo!
Tanga ko rin pa na. Sa rin pagkadugo yan nila.
Hindi na.
Kambing yan eh.
Danak ang dugo.
Sabi lang ko.
Ano yun yung ang kwan? Paa? Pag nag...
Hindi, yung paa muna.
Ah!
Mamaya ka yan.
Oh, ang tangang ito ah!
Itali mo muna ang paa.
Oo.
Hindi na napalag.
Ano ba yan?
Dadala ka dugo!
Ganito ang mararanasan!
Kaya mangyayari sa inyo.
Uy, tanga, di pa bayad yan! Ang mararanasan!
Sayang, hindi na kita. <laughs>
Wala nang dugo yan.
Wala na dugo! Nadadanak! Ubus na.
Ikaw saksakan, di ka mamumutla.
Oh. Mali yata turok mo. Hindi.
Mali, mali.
Pol, tapol.
Kakaunti ang dugo niyan.
Hindi talaga.
Mutla na nga.
Bata pa nga daw eh.
Victory! Ah!
Victory has begun!
Eh, ano. Hoy, isang terorista, tumulong ka <laughs> dyan.
Mga nga kailangan dyan.
Oh, wala pa.
Spy ako! Spy!
Tara, wala pa yatang tubig yun.
Wala pa nga.
Hindi, pinapasok ko eh.
Hindi pa nilagyan ni Bop.
Ah! Bomba mo na ako eh. Ayoko na.
Hindi pa naman nilagyan ni Bop. Ano wala ang ginawa?
Dadala ka dugo!
Sino pabili ka ng blade?
Aramnek.
Kaya Romnick.
Bop, bari ayab na yung ano. Ano? Hindi ko yung
Hindi.